Tacloban City sinailalim na sa lockdown o isasailalim sa lockdown sakaling maging matindi ang epekto ng bagyong Tino. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RS32, maupay nga aga, Jimmy.
Nagbabala si Tacloban City Mayor Alfred Romualdez na maaaring isailalim ng lockdown ang syudad kung malaki ang pinsala ng Bagyo Tino. Ito ang sinabi ni Mayor Romualdez sa isang press briefing. Ang posibilidad ng lockdown ay para maiwasan ang nangyari ng Super Typhoon Yolanda na maraming looting sa mga business establishment, mga tindahan, department store at mga mall sa syudad na karamihan tagalabas ng Tacloban ng mga sospek. Kung masama ang tama talaga ng bagyo at malaki ang pinsala sa Tacloban, ipinag-utos niya sa mga kapulisan na i-lockdown na ang syudad. Ang mga emergency vehicles lang ang makakapasok sa syudad, dagdag ng alkalde. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.